Naranasan mo na rin bang malungkot na hindi mo alam ang dahilan? Umiyak ka na ba na hindi mo alam kung bakit patuloy na umaagos ang mga luha mo? At naranasan mo na ba sa buhay mo na gusto mong mapag-isa lang? Ayaw mo nang may kausap. Ayaw mo nang may gumugulo. Kasi pakiramdam mo ang lungkot-lungkot mo sa mga panahong ito. Pero hindi mo maipaliwanag kung bakit. Walang tamang salita para maipaliwanag mo kung ano ang nararamdaman mo. Basta ang alam mo lang sa sarili mo, gusto kong umiyak, nalulungkot ako, gusto kong mapag-isa. Maraming dahilan. Siguro, dahil may namimiss kang isang tao na alam niyong mahal niyo ang isa't isa. Pero, dahil kailangan, kailangan niyong maghiwalay. Hiwalay na hindi literal na magkakalayo kayo. Hiwalay ng mga gagawin niyo sa buhay. Kasi tawag ng pagkakataon. Pwede din naman na nalulungkot ka kasi may naaalala ka sa nakaraan. At pwede din naman na kaya ka umiiyak kasi may isang taong mahalaga sa'yo na hindi mo na nakikita. Hindi mo alam kung bakit, diba? Hindi mo alam ang eksaktong dahilan. Basta ang alam mo lang, malungkot ka. Nakarelate ka ba? Kung nakarelate ka, share mo na ang video na to.